Hello, magandang hapon sa ating lahat. Ayan guys, uh, magluluto tayo ngayon ng sinigang na baboy na may asim. Ayan. Okay na siya, pinakuloan ko na yung baboy, nilagay ko na yung mga rekado. Ayan, nila, uh, pagkakulo natin at malambot na yung baboy, nilagay na natin yung sibuyas, kamatis, sili. Ayan, tapos ang pinakampampaalat natin ay patis. Tapos, nung okay na siya, nilagay na natin ang kangkong at radish. Ayan. Okay na siya. Ayan. Konting saglit lang at okay na siya. Pwede na nating ulamin ngayong hapunan. Ayan guys, okay na siya. Luto na siya. Thank you for watching guys and God bless you all.